Mabuhay Pilipinas at mabuhay kayo! Huli sa entrapment operation si D P W H Batangas First District Eduardo Calalo na nagtangkang manuhol ng three point one million kay Congressman Leandro Leviste. Na formal na sinampahan ng reklamo ni Congressman Leviste sa Comprehensive Technical Audit for Flood Control Project. Matapos ipinawagan ng kongresista matapos ang ipanawagan ang palyadong proyekto sa Batangas. Kung bago ka pa lang sa akin channel, huwag kalimutang mag-subscribe, like at hit the notification para laging updated sa ating susunod na i-upload na mga videos. Pakinggan natin si Congressman Leandro Leviste sa kanyang mensahe para kay D P W H Batangas First District Eduardo Calalo.
Interview later na lang ba? Ay, ko? Oh, later na, later na interview ha.
Later na.
Wala na abante, tama na yan, okay na yan.
Ngayong araw, Tuesday, August twenty-six, nagsampa po ako ng kaso laban kay District Engineer Calalo para sa direct bribery, corruption of public officials, paglabag sa anti-graft and corrupt practices, at Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials. Hindi lang po ito tungkol sa mahigit three million pesos na suhol, kung hindi tungkol sa umaabot na mahigit three hundred million pesos kada taon na S O P o Standard Operating Procedure o kickbacks mula sa mga proyekto ng D P W H na nakalaan umano para sa congressman ng unang distrito ng Batangas taon-taon. Ayon sa aking sworn statement, sinabi sa akin ni D E na gusto ng mga contractors dito sa unang distrito ng Batangas na makipag-meet sa akin at kaya daw nila akong bigyan ng five percent hanggang ten percent mula sa three point six billion ng mga proyekto ng unang distrito ng Batangas o one hundred eighty million hanggang three hundred sixty million pesos. Ang paliwanag sa akin ni D E, natutuwa daw ang mga kontraktor sa mga programa ko para sa edukasyon, kaya gustong-gusto nilang magpadala daw sa akin ng suporta. May isang kontraktor na handa na raw mag-withdraw ng inisyal na fifteen million pesos cash para sa akin kinabukasan. Yung three point one million pesos naman na dala ni D E ay three percent mula sa isang kontraktor na may one hundred four million pesos in projects na may resibo at komputasyon sa supot ng pera na dala ni D E.
Ipinaliwanag sa akin ni D E ang sistema sa pa-award ng mga proyekto sa unang distrito ng Batangas. Ayon sa aking sworn statement, hindi nagkakaroon ng tunay na mga bidding sa D P W H projects sa unang distrito ng Batangas. Pinipili lang daw ng congressman ang kontraktor na nagbibigay ng S O P. Pinangalanan din ni D E sa akin ang mga pinakamalalaking mga kontraktor sa unang distrito ng Batangas, kung sino ang mga taong nagpasok at pumipili sa kanila para manalo sa bidding noong panahon ng dating congressman. Kung nag-agree ako kay D E, ngayong linggo ay inimit na sana namin ang mga kontraktor at makakapagbigay na po sila ng milyon-milyong pisong D P W H kickbacks mula sa twenty twenty-five projects na na-award na sa kanila. Sa loob ng tatlong taon, aabot po siguro sa mahigit one billion pesos ang D P W H project kickbacks na nakalaan para sa congressman ng unang distrito ng Batangas. Kaya po binabanggit na mayroong ibang mga tao na mas may kasalanan kaysa sa mga district engineer. Naniniwala rin po ako na ang taong nakakaalam tungkol sa mga mas malaking di umano'y korupsyon sa mga proyekto ng D P W H ay walang iba kundi ang ating district engineer. Kaya ang isang wish ko lang po ay mabuksan ang isip ng ating district engineer, Abelardo Calalo, at ang ibang mga kasalukuyang at dating empleyado ng D P W H o mga kontraktor na maging state witness para sama-sama nating mapanagot ang mga taong talagang nakinabang sa sistema ng korupsyon sa mga D P W H projects. Dahil kailanman ay hindi ako tatanggap ng kickbacks, wala akong pag-aatubili sa, na ipaglaban na ang lahat ng mga proyekto sa unang distrito ng Batangas ay dapat gawin ng tama. Kaugnay nito, ipagpapatuloy natin ang pagpapa-audit sa lahat ng D P W H projects sa unang distrito sa abot ng ating makakaya, hindi lamang sa mga flood control projects, at isusulong natin ang pagsasaayos ng mga mali at depektibong gawa ng walang dagdag na gastos sa gobyerno.
Sir, have you talked to Engineer Calalo regarding your uh, alok na maging state witness?